Good morning mga ka-take care. Part one tayo ngayon sa gagawin natin na vlog sa highway. Ngayon, uh, Lunes, uh, pasukan, mahaba-habang, uh, mahaba-habang uh, bakasyon sa mga estudyante tsaka sa mga estudyante. <laughs> So nandito tayo ngayon sa may uh, highway at uh, titignan natin kung ano ang sitwasyon dito sa kalsada bago tayo pumasok. Tara, simulan na mga ka-take care. Uh, dala-dala natin si Klong mga ka-take care boom. Baka sakaling mapadaan natin si Sir Sorando T V. Pero tingin ko maaga pumasok yun eh. Ayan, shout out kay Kuya Rafi. Dito tayo sa may uh, highway Guisang. Pero hindi ko pa natatanong kung uh, ito ba yung Guisang na tulay o yun sa kabila, Karamuting. Dalawa kasi eh. Yee! Shout out kay Kwan, kay Kuya Jay. <laughs> Nakita tayo ah. Nakita yung kan si Klong. Al? Al, shout out, shout out pala kay Ma'am Laita. Ayun oh. <laughs> Shout out kay Ma'am Laita. Grabe. Umakyat siya sa kwan, sa bundok, sa Cordillera. At ito, makikita nyo yung Mount Balungao. Tapos may usok doon oh, sa may harap niya, sa may kakahuyan. Sarap pagmasdan. Uh, tatayo sana tayo kaso mainit eh. Mainit na eh. Kaya nakakita tayo ng silong dito sa may pader, sa may tulay. At ito, pwesto muna tayo dito sa uh, kwan. Pwesto tayo dito sa Agpwesto tayo dito ay Tugaw. Tugaw tayo pa eh. Pwede naman pala tayong ano, sumandal. You know? <laughs> Yoo-hoo! Take care, boom! <laughs> Wala nang edit-edit to mga ka-take care. Wala nang edit-edit. Ito, makikita nyo dito lahat ng uh, klase ng motorista. May mga naka-helmet, may walang helmet. Ay. May mga kaskasero, may mga slow mover, yung mga madiskarte, lahat halo-halo. Pero ang pinaka-importante dyan, uh, disiplina. Disiplina sa pagmamaneho. Pero saan nga ba nanggagaling ang disiplina mga ka-take care? Nanggagaling ang disiplina sa pagkakaroon ng kaalaman. Kasi kung wala naman tayong kaalaman, hindi tayo magkakaroon ng disiplina. Kaya siya tayo pare. <laughs> Pare. Good morning, good morning. Good morning sa lahat.
Ano? Good morning, good morning. Nakakakuan talaga mga ka-take care, nakaka-magnet yung kulay ng ano, ng arko, yung maliit na arko na yan. Yung sign, signboard. Signboard, sign wall pala, sign wall. Dito si Candro. Woo! <laughs> Seryoso na. Uy, air brake. Big bike oh. Ninja four hundred. Ayun oh. Halo. Wom wom. Shout out Jerome Trucking ay Construction Supply. Ay shout out kay Nissan Wilkie. Nakaka four minutes na tayo. Iyan oh. Shout out sa mga idol natin na bumabiyahe ngayon. Papasok sa mga papasok ng trabaho. Wag bakbak ng bakbak. Baka tayo mabakbak sa kalsada. You know. Daming nakaka no. Daming daming mga idol natin. Ayun oh. Pesto tayo dito mga ka-take care. Up. Ilan sila? Up. Madami, madami sila. Antayin natin si antayin natin si Sir Sorando, baka dumaan dito mga ka-take care. Gawad! Shout out kay Gawad. Kay Insan Joe, shout out. Mag-shout out pala tayo mga ka-take care. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Ay, shout out kay pare. <laughs> Morning, good morning. Sa mga papasok, ingat po kayo. Pero mainit, mainit talaga. Mainit. Mainit talaga, ayun, nasisikatan tayo ng araw. Sarap ng sikat ng araw mga ka-take care. Ayun si Haring Araw, oh. Ayun, oh. Grabe yan. Ay, shout out kay paring Olan. Kay Tol Olan.
Cool! <laughs> Ay, may dala-dala siyang ano, kalapate. Ay, papalipad siguro yan. Magpapalipad. Magpapalipad. Ito ang part one natin sa ating vlog sa highway. Nakita ko kanina si Kuya Jay, ah, pumunta sa bandaron, bandang Laod, baka na malengke. Ang mahal ngayon ng kamatis ha, mga ka-taker ha. Sana may gamit-gamit tayong stand mga ka-taker, no? Para hindi tayo mangalay. Ay, shout out kay Kuya Michael. Upo muna tayo mga ka-taker, mainit talaga. Mainit talaga. Shout out N G's Water. <laughs> Uh-huh. Tambay muna tayo dito mga tamang tam, tamang tambay muna tayo mga ka-taker. Shout out in Max. In Max. You know. Shout out sa mga motorista. Kung mapapansin nyo mga ka-taker, four lane itong kalsada. Kaya yung mga mababagal, lalo na yung mga tricycle sa right side. Pagkasampa nyo dito sa may kwan, pagkasampa nyo dito sa may tulay, uh, pwesto na po kayo agad sa may four lane, lalo na kung nakasunod sa inyo is truck, mga dump truck. eight minutes na pala mga ka-taker boom. Shout out kay Bok Albert. Ay, magjo-duty na. Bok! <laughs> Huling-huli yung camera si Bok. Ay, shout out kay Kuya tsaka kay misis niya. Ala, bulol ko lang na bulol. Ano? Yamaha. X-Max. X-Max, X-Max. Laking kapsul, oh. Universal Mega Gas. Iyo.
Si Padre Jibong kaya, namasada kaya? Tignan natin. Baka maantay natin. Si Padre Jibong. Ito si Padre Zalde de la Cruz. Uhup! <laughs> Hindi tayo napansin. Mamayang hapon, balik tayo rito. Shout out sa lahat ng biyahero, biyahera, biyaheros, biyaheras. Ingat-ingat po tayo. Check po natin yung mga mga sasakyan natin, mga motor natin. Para hindi tayo mabalao sa biyahe, hindi tayo ma-delay. Ayun, bumayat si Idol Rene. Ay, shout out kay Insan. Insan, morning! <laughs> Hindi tayo pansin dito mga kateker dahil nasa lilim tayo. You know, nasa lilim tayo. <laughs> Hindi tayo, hindi, hindi tayo ma, hindi tayo pansin. Alo. Ayan oh, dami-dami nila oh mga kateker. Ang, ang ganda pala ditong tignan oh, ayan oh. Oh, kanina ko pa sana pinesto no. Ayan oh, shout out sa mga idol natin na bumabiyahe ngayon. Mga estudyante, mga papasok sa work. Ay, hinila si ano? Hinila si Papayos. Si Uncle, ng motor. Sarap pagmasdan, sunod-sunod sila parang ano, parang parang endurance. Eh, Padre Ingo. <laughs> Padre! <laughs> Naka pala siya, naka e-bike. May umikot na kando, no? May umikot na forward, oh. Ayun, oh.
Ako sa, sa, sa ibang bansa yan mga ka-take care. Bawal na bawal kang mag-U-turn sa four lanes. Bawal na bawal yan. Kaso dito sa Pilipinas, masa-, maraming pasaway. Si Kabanong yata to eh. Ay ba? Kala ko si Kabanong. Ride si Uncle oh. Good morning! <laughs> Shout out! <laughs> Ay, ingat kay Idol, kay Sir Idol. Sarap magmotor, nakakamiss mag long ride. Shout out kay Ate Joanna. Ay, good morning, good morning kay Ate. Ngayon, <laughs> napansin tayo, bumusina. Good morning Ate, ingat, ingat. Ang sarap pagmasdan ng mga bumabiyahe. Idol, Sir Wow. Yan, si Sir Sarando nakita natin. <laughs> Kita natin si Sir Sarando, ayun oh. Oh, oh. Ayun oh, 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 oh. <laughs> Oh. <laughs> Shoutout kay Sir Sarando. <laughs> Sabi ko na, makikita ko eh. Pare, shout out. So ito yung pan natin mga ka-taker, ito yung part one natin ng Vlog sa Highway. Tuloy-tuloy na natin to, mamayang hapon tatry natin na bumalik dito. Uh, uwi ng mga estudyante. Ayan, napuwing pa tayo. At ito, papunta na tayo sa pwesto para siyempre mag-deliver. Ingat sa lahat ng bumabiyahe sa araw na to. Laging mag-helmet, laging mag-pray, at ang napaka-importante, magkaroon tayo ng kaalaman sa ligtas na pagmamaneho sa kalsada para magkaroon tayo, para magkaroon tayo ng disiplina. Let's go mga ka-take care, kita-kits bukas at mamayang hapon. Take care, boom!